Kumusta naman ang lakad mo?
Masyadong maraming problema ang kotse ni Roman eh. Ni-road test ko na rin sa zigzag.
Oh, di ba delikado yun kung hindi pa ayos yung mga diferensya, eh di na disgrasya ka pa.
Siyempre, siniguro ko na munang ayos na lahat.
Hmm, buti kung gano'n, nakapagbakasyon ka pa.
Sa susunod, sama na ako, Tito Daniel, ah.
Oo ba? Basta ba mataas ang grades mo eh. Pati mama mo, sasama ko.
Yay!
Siya nga pala ate. Kapag dumating si Roman, bigyan mo tong susi. Sabi mo, ayos na yung kotse niya. Naantok na ako, tulog na ako.
O sige, iwanan mo na lang dyan.
Dito ko na na ito ilalagay.
Sige.
Inyo, late na tayo. Sabi mo wala kang pictorial ngayon.
Um, Um, I'm sorry, Greg, pero as I told you, wala na akong oras para sa'yo eh.
Iniiwasan mo ba ako? Ha?
At saka, pagod na pagod na ako eh.
Huwag mo akong hiyain sa mga kasama ko. Sumama ka sa akin. I'll treat you to lunch.
I'm really sorry, Greg, but some other time na lang, okay? Pwede?
Mahirap hiyain niya si Greg. War freak yan kaninang maga pa.
Sorry, pero hindi talaga kami pwede.
Goryo, narinig mo na, hindi siya po pwede.
Ayaw yata ng pakiusapan eh.
Halika rito!
Ano ba? Ano ba? Ba't ba pilit ng pilit? Ano ba? Tama na!
Iniiwasan ko. Pero nasusubo ako eh. Ayoko nakakakita ng inagrabyado. Lalo na kung babae.
Alam ko mabuting intention mo. Pero dapat mo rin naisip ang kalagayan mo. Na parolado ka.
Tama si Roman. Mabuti dumito ka na lang sa bahay. Minsan ka lumabas, napatrobol ka pa.
Oh, paano? Hindi na ako magtatagal. Ah, uh, siya nga pala, Daniel. Nagluloko na naman ang kotse ko eh. Paki-check up mo nga. Padadala ko sa iyo by next week. Thank you.
Predicted to be one of the dominant faces of the nineties is Miss Dolores Rio, a much sought-after commercial model. Dolores has also appeared as cover girl in the country's more prestigious magazines. Dolores is also being eyed by Hong Kong-based advertising agencies for European modeling assignments. Surely, time has come for this frail-looking and sensuous model of the nineties.